Lagi sa loob pangarap yun eh. Papatay eh.
Hindi, yung isa, yung isa, yung isa, taga, taga ng manok, naga sa Calapacuan dati yun. Taga nag- nagbarangay dati yun eh.
Hindi.
Calapacuan.
Nakalimutan ko pangalan yun ah.
Yung ano,
Taga doon lang, may ano.
nakita nga niya ako, nalapitan nga niya ako eh, di ba?
Yung matanda na may manok.
Oo. May,
Yung sa amin, tito ko.
Oo.
oo, yung ate ko ngayon, kilala nga, kilala, ki- kilala nga niya ako, dahil nilapitan niya ako kasi nakaupo ako, pinagmamasdan ko siya.
Yung tatay nung ano. Yung kumakanta rin.
Lumapit sa akin, nakita ko. Eh, ikaw pala si ano, si Bagyo, sabi sa akin, oh. Alam di, ano, kasi ang palaya ko Bagyo eh.
Oh, putik na yan, Bagyo.
Oo, Bagyo, kasi yung, ano, yung compound namin doon,
Ano, Bagyo Beans?
Yung Bagyo, ayos ka.
Pinalo ka pa, Bert?
Ha?
Pinalo ka pa?
hindi, yung, yung compound namin sa Calapacuan, Bagyo compound kasi yun.
Malupit talaga tong kaibigan ko.
Ah.
Sa amin.
Ah, Bagyo.
Bagyo compound.
Kala ko.
Oo, lagi sa Calapacuan niya.
Oo, kay Adi, kay Alba. Eh, namatay na yung amo niya, wala na. Marami manok yun eh. Dati yung amo niya.
Ayan guys, medyo maganda yung ano nila. Maritisan.